Morning, this is JL LAUSA and meron akong tips sa'yo para malaman mo kung ang ginagawa mo ba ngayon or trabaho mo ba ngayon ay <clears throat> papunta sa success or papunta doon sa mga pangarap mo. Okay, so <clears throat> ganito, kung ikaw ngayon ay empleyado, tingnan mo yung ginagawa mo ba ngayong trabaho, yung kagaya mo ngayon ay meron ba dyang after 2 years naging successful, after 5 years nagiging successful, after how many years nagiging successful. Kung yung kinikita mo ay same nung taong sinusundan mo or <clears throat> like example, OFW ka, ikaw man ay nasa Kuwait, tingnan mo yung mga kakilala mo na OFW din sa Kuwait. Tingnan mo yung kakilala mo kung ikaw ay Saudi, after 2 years, 5 years, 10 years na mga OFW sa Kuwait, or ikaw man ay nasa Saudi, ikaw man nasa Hong Kong, Singapore, saang bansa ka man. <clears throat> After, mas maganda nga, tingnan mo yung may pinakamatagal na as OFW, as empleyado, as alam mo yon, as <clears throat> kung ano man ang trabaho na meron ka ngayon. Kung ano mismo ang trabaho mo, ano mismo ang kinikita mo, tingnan mo yung mga taong same kayo ng ginagawa at same kayo ng kinikita. And tingnan mo after 5 years or magtanong ka, eto na lang, <clears throat> tanungin mo yung mga taong same ng ginagawa mo pero nauuna sa'yo. Nauna sa'yo ahead ng like 5 years or 10 years, matagal na sila nasa trabaho nila. Kung ano yung mga, ano na ang buhay nila. Okay, ano na yung mga, tawag nito, achievement nila. Ano na yung status. Okay, ano na yung status ng buhay nila. So, meaning, kung yung mga taong mas nauna sa'yo at same kayo ng ginagawa, kung ano ang present, okay, kung ano ang present situation nila, ano ang present na buhay nila, yun ang magiging future mo. Kung ikaw naman ngayon ay nasa negosyo, anong negosyo man yung ginagawa mo, yan man ay traditional business or yan man ay <clears throat> ikaw man ay entrepreneur, nasa kagaya ko na nasa networking industry, nasa MLM business, tingnan mo yung mga taong ginagawa yan na nauna sa'yo na 5 years ahead sa'yo, 10 years ahead sa'yo, kung ano ang nagiging buhay nila ngayon. Okay? <clears throat> Clarify ko lang ha, hindi kita hina-hype, hindi kita inaano kung ano ang kakaririn mo kasi ikaw mag-decide niyan eh. Sa magiging buhay mo, anong negosyo gagawin mo, anong trabaho gagawin mo, ano yung mga plano mo sa buhay. Ang sa akin lang, binibigyan kita ng idea or tips para malaman mo na ang ginagawa mo ba ngayon ay papunta sa success, ang ginagawa mo ba ngayon ay papunta yan sa pag-abot ng mga pangarap mo or hindi. <clears throat> Okay? Kasi kung yung mga taong nauna sa'yo nagiging successful sa tinatahak mo ngayon, ibig sabihin, nasa tamang opportunity ka. Kung ang ginagawa mo naman ngayon, ang tinatahak mo naman ngayon, ay ang hindi nakakarating doon sa pangarap nila or same pa din ang buhay nila, meaning, hindi ko sinasabing mali ang tinatahak mo. Ang gusto ko lang sabihin sa'yo, pwede kang mag-try ng another opportunity para makarating ka sa pangarap mo. Kasi, <clears throat> one thing for sure is may pangarap ka. Okay, kaya ka ngayon nagtatrabaho, nagpupursige, kaya ka ngayon nagsasakripisyo kasi may pangarap ka. Ang tanong, sa ginagawa mo ba ngayon, maabot mo ba yung pangarap mo? Sa ginagawa mo ba ngayon, mararating mo ba yung success na gusto mo? Kasi <clears throat> sigurado ako, may pangarap ka. Sigurado ako, gusto mo rin magbago ang buhay. Sigurado ako, gusto mo din financially free. Meaning yung gusto mo din kumita nang hindi ka na problema sa mga bills, or kung ano man na alam mo yon, hindi ko naman sinasabing kailangan mong yumaman. Ang sa akin lang ay hindi na same yung situation mo ngayon doon sa gusto mo. Na yung status mo ngayon, I'm sure gusto mo rin makaalis sa ganyang status. And in terms of sacrifice, it's okay na mag-sacrifice kung ang dulo naman ng tinatahak mo ay success. Kaysa sa nag-sacrifice ka, pero ang dulo naman, same pa din kung paano ka nag-uumpisa. Okay? So, ikaw na bahala. Hindi ko alam anong situation mo, ano yung ginagawa mo ngayon, ano yung mindset mo ngayon, anong pumapasok sa utak mo ngayon. Pero ang gusto ko lang sabihin sa'yo, Na kung yung tinatahak mo ngayon ay papunta sa success, ipagpatuloy mo yan. Kung may mga tao na nag-success sa ginagawa mo, ipagpatuloy mo yan. Magtanong ka paano nila ginawa. Kasi kung magawa mo kung anong ginagawa nila, sigurado ako magiging successful ka din. Pero <clears throat> kung ang tinatahak mo ngayon, sa tingin mo ay <clears throat> alam mo yon na wala namang nakakausad, same pa din ang buhay, siguro mag-exit ka or dahan-dahan, tumawid ka. Okay, tumawid ka doon sa ganong buhay. <clears throat> Kasi darating ang time, magkapamilya ka. Ako sigurado ako na ayaw mong ipamana yung kahirapan sa magiging pamilya mo, sa magiging mga anak mo. Sigurado ako na gusto mong ipamana sa pamilya mo ay kaginhawaan. Hindi ko sinasabing yaman or sobrang yaman. Ang sa akin lang yung kaginhawaan na yung <clears throat> wala naman sigurong magulang ano na dapat maghirap yung anak niya. 'Di ba? Kasi kaya nagsisikap ang mga magulang kasi para sa mga anak. And kung papapiliin tayo, kahirapan or kaginhawaan, ang gusto natin kaginhawaan eh. Pero tandaan natin na ang kayamanan, kaginhawaan or kahirapan, parehas na ipapamana yan. So, kung ang kahirapan na ipamana, ang kayamanan na ipamana, ano ang choice mo? Anong gusto mong ipamana sa magiging pamilya mo? Kahirapan o kaginhawaan? Nasa iyo yun. Kaya, ginawa ko ng video na to, malay mo at least makakatulong sa'yo. Kung makakatulong to sa'yo, and good. Kung hindi to makakatulong sa'yo, and ignore mo lang yung video na to. Ang sa akin lang, na-share ko lang kasi malay mo, kailangan mo talagang marinig tong video na to para ma-realize yung mga bagay-bagay na ito bang ginagawa mo ngayon, makakatulong ba to sa'yo? Ito bang ginagawa mo ngayon, papunta ba yan sa mga pangarap mo or hindi? Okay, ulitin ko, ang kayamanan na ipamana, ang kaginhawaan na ipamana. The choice is yours. Okay, so yun lang. This is JL LAUSA and God bless.